Guys, good day. Flex ko lang sa inyo yung mga bunga ng aking mga pananim. After five days kasi hindi ko sila na kapiling five days kasi nandun ako sa kabilang ibayo. Ayan. Guys, ang dami ng bunga. Ayan oh. Tapos marami pa siyang bulaklak. Ayan oh. Tapos dito din. Ayan guys, ang ganda. Oh. Nakakatuwa. At ayan, ang dami ng mga bulaklak. Tapos ito dito, meron na naman. Tapos guys, ang nakakatuwa pa, yung ano namin, um, pakwan, ang daming bunga. Ayan oh. Pero yung isa, <laughs> hindi ang pakwan guys, sa kamatis yan. Grabe guys, ang dami. Ito pa oh, maliit. Ayan. Tapos yung talong. Tapos guys, dito, ang dami pa din. Oh, ayan oh. Mm. Ayan, may bunga. Tapos dito din. Mm. Tapos dito may malaki. Saan na ba yun? Hanapin natin guys. May malaki dito. Ayan, ito. Ayan, oh. Di ba? Nakakatuwa. Tapos ito pa, meron pa dyan. Mm, may mga bulaklak pa siya. Tapos yung mga kamatis, guys. Ayan, oh. Kaso matatangkad lang talaga siya na kamatis. Ayan. Tapos yung okra, ito kasi guys, napabayaan to. Hindi to na-harvest. So, ang gagawin namin, ibibinhin na lang namin. Tapos, ito yung sigarilyas. Ayan. Sobrang kapal na niya. Hindi ko alam kung kailan siya magmumulaklak at mamumunga. Ayan. Ayan. Tapos, ito yung patola. Kailan lang. Ayan na siya, nasa taas na guys. Tapos, ito na naman ang kamatis. Ang dami naman bunga. Ayan. Tapos, ito yung okras. Hmm. Dami pa yan. Tapos, nagpaksiw ako kanina. Nilagyan ko siya ng okra at saka talong. Ayan, oh. Ito yung bunga niya, guys. Ayan.
Ito nga meron pa din oh, kaso maliit. Ayan, ibibinhi na lang tong okra na to kasi hindi naman nila tinanggal. Sayang. Yan oh, lumaki na siya ng lumaki. Diba? Nakakatuwa guys. Tas dito ako nag-harvest. Ito dito. Ay, nasa labas. Diyan ako nag-harvest ng talong. Dito may tinanim ako dito ng mga sili. Hindi pa siya nabuhay. Ayan, ito yung mga papaya. Tapos dito may binhi ako ng ano ito, siling. Hindi naman ito labuyo. Ito yung siling bell pepper. Tapos ito yung money tree. Ito rin, panibagong sili. Ayan. Tapos itong mga halaman ko, bali sa loob to, pero nilabas ko kasi nga walang tao dito. Pinano ko muna kay Jazz. Tapos ito na yung bell pepper. Ito na yung gumamela. Tapos meron pa ko dito. Ito nilalagay, pa, nilalagay ko lang to sa loob ng bahay. Pero ito gumanda. Ito parang pumangit. Nag-dry. Ayan guys, oh. Ah, diba? Ang sarap lang sa pakiramdam kasi pag uwi mo, makikita mo sila, yung ganyan. Hmm. Ayan. Nakakatuwa, oh. Nilagyan ko ng mga tali yung mga kamatis kasi alam mo na, mag-fall down. Tapos itong kamote, tinapyasan ko siya kasi tinan mo, oh, pupunta siya dito, di masisira. Ay, sira na nga eh. Ayan. Nakakatuwa ito guys. So talaga ang laki na niya. Ayan. Nakakatuwa lang. Oh, di ba? Mga kamatis namin. Tapos yung dragon fruit. Meron kaming dragon fruit. Ayan. Oh, umano na siya guys. Mm, dumikit na siya. Papunta niya <laughs> dito. Ayan guys. Nakakatawa tong malunggay. Ayan.
Sa mga kamatis. Ay, nakakatuwa. Ang saya-saya. Kaya ano pa? Ano pang, anong pa ang gusto nyo? Magtanim na rin kayo kahit mga gantong space lang. Pwede naman. Dito nga guys, yung papaya sa harap. Ayan, oh, ang laki na. Mm. Diba? Ang laki na. Tsaka to. Ayan, oh. Ang galing. Ayan, yung mga sili. Tapos may tanglad. Tapos yung orchids. Ayan. Lumalaki na siya, guys. Hmm. Nakakatuwa. Kasi wala ko dito ng five days. Kaso, yung tinanim ko dito, parang <tsk> naway mabuhay sila. So, ang gagawin ko mamayang hapon is magdadamo para maging maganda kasi ang dami ng damo, guys, oh. Super dami ng damo. Pero nakakatuwa lang. Kasi tingnan nyo guys, yung twelve o'clock. Ayan, oh. Ang ganda na. Ito guys, yung nilalaga ko. Ito yung sampalok-sampalukan. Maganda to sa katawan natin. Maraming benefits yan. Ayan. Ayan yung twelve o'clock plants. Pero, namulaklak na siya. Ayan, kung makikita natin, yan yung garden ko. Tapos dito, malalaki na rin yung ano, yung mga, ayan, yung mga talong. Hmm? Ayan. Ito yung tawa-tawa. Ayan. Ginagamot sa dengue. Diba? Tumutubo lang siya, guys. Ito naman nakahilera papunta doon is mga talong yan. So, yun. Flex ko lang. Thank you, thank you.